Ito na ang pinaka nakakatakot para sa Warriors, mga kapatid. Nasilayan nga po natin kung gaano pumutok ng parang bulalang ang 14-point lead ng Golden State laban sa Clippers. Wala nga pong ibang dahilan dyan kundi etong napakaalat pa rin na laruan ni Klay Thompson. Patong-patong na sablay ang pinakawalan niyang tira. Walong puro mintis sa 9 na shooting niya. Aray ko po para sa mga solid fans ng Dubs. Nasa kalagitnaan na nga rin po tayo ng season. Pero eto pa rin ang Warriors, hindi pa rin makuha ang tamang timpla ng kanilang pang-championship na laruan. Ano? Ang malupit pa nga po dyan, naisalba pa sana ni Podziemski at naipukol ang tres para maging tatlo na lang ang lamang ng Clippers with under 40 seconds remaining. Tamang depensa na lang sana para maitabla at mismong si Captain Klay pa nga ang sumigaw na walang foul na dapat gawin. Pero ang nakakabaliw na ending na sana'y panalo kundi lang ng dahil nga sa puro kapalpakan itong si Klay. E na foul pa nga niya itong si Westbrook. Hindi nga po halos maipinta ang mukha ni head coach Kerr nang biglang parang wala sa sarili si Klay at na-foul si Westbrook. Kahit si Podziemski talagang nanghinayang dahil parang nasayang nga lang din ang tres niya. Mataas-taas pa rin nga po ang 39 seconds kaya hindi pa dapat sayangin din ang foul. Crucial game nga po to ng Warriors. Walang Kawhi na naglalaro din dito. Kontrolado na nga po sana nila ang laban with 14-point lead sa fourth quarter pero nasilat pa. Kahit si Klay hindi niya rin inakala na magagawa niya ang ganong turnover. Hindi niya tinanggap ang dap up ni Curry dahil alam niya nga po sa sarili niya na talagang napakalaking mali ito. Nang dahil nga po dyan, naiuwi pa nga ng Clippers ang panalo na kailangan kailangan sana ng Warriors. Wala nga pong ibang magawa si head coach Steve Kerr kundi piliin pa ang rookie kaysa kay Klay para gawing starting at ibang kuna lang o gawing bench player na si Kapitan. Ang Splash Brother na nakasungkit ng apat na kampyonato. Naiset pa nga po ni Klay ang record dati na may pinakamadaming puntos sa isang quarter at most 3-pointer sa isang laban. Eh walang wala na nga po at hindi na kagaya ng dati pa. Napakasakit nga po niya na slump at ngayon ay malamang sa malamang na matitrade pa sa papalapit na off-season. Ano? Wala na nga po siyang masabi pa sa napakapait at patuloy na career low, kundi magpasalamat na lang siya dahil nandito pa rin nga po siya at naglalaro sa liga. Pero eto pa nga po ang isa sa pinakaayaw sa lahat lalo na ng mga fans. Malinaw na nga po na kapag under 30 minutes siya na naglalaro sa loob ng court, eh 20-9 ng Warriors. Pero kapag nga po over 30 minutes, 10 wins at katakot-takot na 17 losses. So in short, either mababaon na nga lamang po si Captain Klay sa bench or trade ano. Samantala tila sigurado at nagpapahiwatig na nga po itong si LeBron James, mga kapatid, na sa ibang kupunan ito Pwedeng magretiro. Marami nga pong nagtatanong at nasa hot seat na itong si Lolo Bron, lalo na nang sumapit ang All-Star Game. Gusto na nga pong malaman ng taong bayan kung saan talaga siya babagsak na koponan bago man lang nga matapos ang karera niya. Magko-40 anyos na nga din po siya, kaya sa ayaw man o sa gusto ng lahat, talagang hindi na mapipigilan na hindi na natin siya masisilayan pa sa mahabang panahon ano. Bagamat masaya naman nga daw siya bilang isang manlalaro ng Lakers ng 6 na taon, pero marami pa rin ang napataas ng kilay sa sinagot niya dahil tila may pahagi nga ang mga binitawang salita ni Lolo Bron. Kumbaga puro papuri sa umpisa, kesyo great organization nga daw itong Lakers team at maraming mga sikat na manlalaro ang galing dito. Pero may karugtong nga sa huli na para sa iba eh malamang na hindi na nga rin po sila nagulat din ano. Umaasa nga daw siya na dito magtatapos ang karera niya, pero hindi nga siya sigurado kung mangyayari ba to. Makailang beses na nga po niyang sinabi din na kung saan mapapadpad ang anak niyang si Bronny eh dito nga talaga siya maglalaro din. Pangarap niya nga daw to bago man lang matapos ang karera niya. Nakita nga din nga ng lahat nung nakaraan kung gaano ka-frustrate si LeBron sa LA nang hindi natupad ang kagustuhan niya at halos walang ginawa nga po ang team. Alam na alam nga din po ng pamunuan ng Purple and Gold na talagang aalis siya sa team kung kinakailangan para lang sa anak niya. Kaya meron na nga din pong second option na agad ang Lakers pag nagkataon. Yan nga ay mag-rebuild para kay AD. Handang-handa na nga po ang Lakers kaya hindi nila pinakawala ng mga hawak nilang pyesa para sa gustong trade sana ni LeBron ano.